Pisces, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. One month reading. Paalaala guys na ito ay general reading. Hindi ito personal reading. Kaya bahala na kayo makaresonate sa mga sasabihin ko. Kung hindi talaga kayo ang tinutukoy, huwag niyong ipagpilitan kasi marami ang kapareho nyo ng zodiac sign. Umpisa na po natin. Para po kay Pisces sa buwan ng November. Pisces, meron ka raw kasama sa trabaho mo o sa negosyo mo, o maaaring ito ay kapartner mo sa buhay, nakaupo, nakaka-opposite sex mo. Pisces, ang maaaring magka-problema ka sa kanya sa buwan ng November. At mukhang makakaranas, makakaranas ka ng kahirapan dito, ano? Pwedeng kahirapan sa pera, kahirapan sa pag-ibig, o kahirapan sa buhay, o kung ano pa yung klaseng kahirapan na yan, ano? O baka may taong magpahirap nga sa'yo, baka siya ay magpahirap sa'yo dito, Pisces. May tao ang may pabago-bago ng feelings din dito sa'yo. Pwedeng biguin ka niya o saktan ka niya sa buwan ng November, Pisces, pe-, pero pwede mong baliktarin, pwedeng ikaw yung gumawa niyan sa kanya. Pwedeng ikaw yung bumigo o sum-, ah, manakit sa kanya, Pisces. May paparating na blessing na maaaring pagkamalan mong hadlang, Pisces. Maging sensitive ka kasi yan daw ay blessing at hindi hadlang. Maaaring pagkamalan mong hadlang yung blessing, ah, ayan. Maaari din daw na ikaw ay ma-depress at magiging negative ang pananaw mo sa buhay. Pero kung hindi ikaw yan, may ganyan sa paligid mo, Pisces, ang depressed at negative ang pananaw niya, pananaw niya sa buhay. Ayan.
Ang iba sa inyo, Pisces, ay balak magtayo ng business. Kung kailangan nyo raw ng pera o pampuhunan, may tao magbibigay sa inyo. Ang iba naman sa inyo ay may trabaho. O, may trabaho. Ayan, maaari daw kayong ano ah, ma-promote o baka lumaki yung sahod nyo, Pisces. Ang iba may negosyo. Ayan, kung may negosyo ang iba sa inyo, may paglago sa negosyo nyo. Kung may utang naman daw, umutang ka, Pisces, so ikaw yung inutangan dito, makakabayad na. Ayan, meron, may makakabayad na sa utang dito. Meron din papayuhan dito. Pwede ikaw yung payuhan o kung sino man itong papayuhan. Yung nga lang yung papayuhan, hindi nakikinig sa payo. Kung papakinggan niya yung payo, hindi rin magbubunga na maganda sa kanya kasi meron siyang maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Kumbaga, hindi siya makaangat-angat sa buhay dahil sa maling paniniwala niya. Nine of Spades. Di ba nabanggit ko meron kang kahirapang pagdadaanan dito? Dito kailangan mo na suporta, Pisces. Kailangan mo ng suporta rito sa kahirapan. Kung ano man yung kahirapan pinagdadaanan mo, kailangan mo ng suporta dito. Yan yung sinasabi ng card. Ingat ka rin daw sa aksidente. Ah, maaari ka rin daw magkasakit, Pisces, sa buwan ng November. Yan, ingatan mo yung kalusugan mo. Ah, huwag ka raw gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin, Pisces, sa buwan ng November. Tandaan niyo po ang paggawa na ng paggawa ng kamalasan ay may ay, kamalasan. Ang paggawa ng uh, masama sa kapwa. Kahit sa pamilya mo, lalo na kung pamilya mo, gawa mo ng masama, di ba? Lalo na nanay mo, kapatid mo, gawan mo ng masama. Kamalasan ang kapalit niyan, Pisces. Lalo kung walang atraso sa'yo, no? Talagang lubos-lubos na kamalasan yung darating pag uh, ginawa mo ng kasamaan yung taong walang atraso sa'yo. Alamin pa natin ganap sa inyo, Pisces, sa buwan ng November.
Pisces, may ano rito, may Capricorn, Virgo, Taurus. Pwede magkaroon ng away sa inyo sa buwan ng November. Ay, lalaki ito. Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Pisces. Pwede mapaaway ka sa kanya. Kung magkaroon ng away, huwag mo na lang patulan, Pisces. Kasi pwedeng mauwi sa demandahan yung away nyo. Ah, mukhang hindi lang ikaw ay mapapaaway dito, Pisces. Mukhang tatlo kayo. Mapapaaway sa Capricorn, Virgo, Taurus. Tatlo kayo dito, Pisces. Meron kang kasama rito, dalawa. At siya mapapa-, siya makakaaway nyo. Ito, itong Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki, Pisces. Ayan. Hindi ko alam kung anong dahilan, ano. Dito, meron tao dito, Pisces, ang meron siyang kahilingan at pangarap na magkakatotoo sa buwan ng November. Pwedeng ikaw ang tinutukoy, Pisces. Kung hindi man, maaaring ang tinutukoy itong Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Ace of Hearts. Mukhang magkakaproblema ka sa ano, sa pamilya mo, sa love life. O baka meron kang gulong kinakasangkutan, Pisces. Diyan tumapat yung Three of Diamond. Ayan. Maaaring yun ang dahilan ng away, ano? Kasi meron kang gulong kinakasangkutan dito, Pisces. Pero may mga kasama ka rito, dalawa eh. Tatlo kayo. Bali, tatlo nga kayo dito, Pisces. Pwede rin baka magkaroon ng ano, ng problema sa pamilya o sa love life. Ayan, ng iba sa inyo. Pamilya o love life. Tapos magkakaroon ng away dito, Pisces. At may tao dito ang balak magtayo ng business sa buwan ng November. Magbabalak magtayo ng negosyo, maliit na negosyo na maraming bibili sa negosyo niya. Ayan. Pwede rin na may tao dito ang magpapayo na patungkol sa negosyo na magagamit niya, Pisces. Pwedeng ikaw, kung hindi man ikaw, may ganyan na maaaring kilala mo, Pisces, ang balak magtayo ng business. Alamin pa natin ganap sa inyo sa buwan ng November.
Pisces, ingat ka kasi may tao magbibigay sa inyo ng problema. Kaya naman kayo ay magkakaproblema dito. Pwede rin naman kung hindi, kung hindi kayo yung tinutukoy, may asawa kasi dito. May asawa, pwede may asawa ka. Maaari yung asawa mo ang magka-problema dahil may magbibigay sa kanya ng problema sa buwan ng November. Pisces. May tao rito yung mamimili. Hirap pumili sa buwan ng November kung sino yung pipiliin niya. Pwede may asawa na may third party pa at hirap pumili kung sino nga yung pipiliin niya. Kung patungkol naman sa pamilya, kung magkakaroon ng away sa pamilya, hirap itong pumili kung sino yung papaniwalaan niya sa dalawang nag-aaway. Kung sino yung kakampihan niya. Ayan. Dito, problema ito eh. Mukhang magkakaproblema ka sa pamilya mo, sa love life. Ah, baka meron kang gulong kinakasangkutan o kakasangkutan sa buwan ng November, Pisces. Pero makakaalis ka rin dyan sa problema na yan, Pisces. Maaaring ma-depress ka dito. Kailangan mo rin dito ng ano ha, suporta, no? Maaaring ma-depress ka at maging negative ang pananaw mo sa buhay, Pisces. Kung hindi man ikaw yan, may ganyan sa paligid mo. Ang iba sa inyo ay balak magtayo ng business. Magagawa nyo raw, Pisces. Kung kailangan nyo raw ng pera, pampuhunan, may magbibigay sa inyo. Ang iba naman may negosyo na. Yung negosyo nyo lalago, Pisces. Kung kayo naman daw ay may trabaho, ayan, maaaring lumaki sahod nyo o maaaring ma-promote kayo dito, Pisces. Kung utang naman, yung nga, paulit-ulit siya, di ba? Ito last part na to ng buwan ng November. Pag paulit-ulit yung reading ko, kino-confirm niya na yun yung mangyayari. O kung utang, ayan, kung umutang ka ba o may umutang sa'yo, Pisces, maaari makabayad na sa buwan ng November.
Nine of Spades. Kailangan mo nga talaga ng suporta dito, no? Pero kung hindi man ikaw ang tinutukoy ng Nine of Spades, may tao rito yung maaaring magka-problema, kailangan niya ng suporta dito. Pinag-ingat din siya sa aksidente, iwas din sa sakit. Dahil maaaring magkasakit, pwedeng ikaw, Pisces, o itong Capricorn, Virgo, Virgo, Taurus, lalaki. Kung gagawa ng masama, ayan, mamalasin kung sino man itong gagawa ng masama, Pisces, pwedeng ikaw o itong Capricorn, Virgo, Taurus. Nine of Hearts. Kung single ka, Pisces, maaari ka raw makapag-asawa ng mayaman. Kung may asawa ka, pwedeng asawa mo mayaman, o, o ikaw yung mayaman dito, Pisces. Pwede rin na ikaw ay makatanggap ng pamana o may magbibigay sa'yo ng pera dito, Pisces, sa buwan ng November, o baka naman ikaw yung magbigay ng pera dito. Meron kang pagbibigyan ng pera, Pisces. Try mo rin tumaya sa Lotto Games, Raffle Games, maaari kang manalo. Kung meron kang negosyo, ayan, meron kang paglago sa negosyo. Magkakaroon daw ng ano, party, inuman, kasiyahan, selebrasyon. Pwede maimbitahan ka, Pisces. Kung hindi, kung uh, kung sa inyo maganap yung party, inuman, kasiyahan, pwede ikaw yung mag-imbita dito. Maaari ka rin daw ano, makatanggap ng regalo o ikaw yung magregalo dito. Pero kung walang maganap na inuman, kasiyahan, party, bisita lang ito, Pisces, may bibisita. Pwede ikaw yung bumisita o ikaw yung bibisitahin dito, Pisces, sa buwan ng November. May ano, may taksil dito, Pisces. Pwedeng ikaw yung taksil o yung karelasyon mo ang taksil. Sinungaling at mapanglinlang ang taong ito, Pisces. At pwedeng malaman mo yung kanyang panglilinlang na gagawin sa buwan ng November. At posible kayong magkahiwalay, Pisces. Ayan po ganap sa inyo sa buwan ng November. Maraming salamat po mga na, uh, mga subscriber at sa mga nag-like. Maraming salamat din po. Salamat din po sa mga bumabalik. And maraming salamat guys. Salamat po.